Jericho, asa na?
And, oo yan, nandito na.
Andyan na, andyan na silang tatlo.
Oo, nandiyan na. Tignan mo, tignan mo. Ito.
Kuya Owa.
Ano yun?
Oh.
Oh, nag-usap-usap na tayo kasi pag, in,
Oh, andito yung V I P, oh.
Hindi pa yan.
pag hindi mo pa pinakita sa akin yan, iiwan ko kayong tatlo dito sa Cavite. Balita ko, magaling na raw yan, tama ba?
Ilang araw na yan.
Oo, oo, pero baka pag nakita mo yung bagong Y G, baka hindi mo makilala kung sino talaga.
Oo.
Ang ganda ng pagkakagawa ng ilong.
Pogi.
Mahal, fifty mil.
Talagang ano eh, legit na legit yan, boy.
Hindi, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita.
Silipin mo nga.
Tanggalin mo na yan.
Hindi nyo makikilala to, boy.
Ano ikaw magtanggal, ano? Ako pa?
Tang oh, sige, ako na magtatanggal.
Tanggalin mo na, boy.
Game.
Tanggalin mo na, boy. Tanggalin mo na, boy.
O, dahan-dahan lang, masaktan yung amo namin.
Handa lang, mas masaktan yan.
Sakta na, masakta na.
Oh, dahan-dahan. Guys, nakausap ko na yung tatlong kurikong at pumayag na sila na ipakita yung ilong ni Y G. Kasi kung hindi, iiwanan ko sila dito sa Cavite at bahala na sila sa buhay nila. Ayun, natakot naman yung tatlo. Kaya pumayag sila na ipakita na yung ilong ni Y G. At sabi rin nung bakla ni Rodan, okay na daw yun. Kaya, Jericho, asa na?
And, oo yan, nandito na.
Andyan na, andyan na silang tatlo.
Oo, nandiyan na. Tignan mo, tignan mo. Ito. Ayun o. Ayun!
Hoy!
Oy, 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 Kuya Owa.
Ano yun?
Oh.
Oh, nag-usap-usap na tayo kasi pag, in,
Oh, andito yung V I P, oh.
Hindi pa yan.
pag hindi mo pa pinakita sa akin yan, iiwan ko kayong tatlo dito sa Cavite. Kinangina nyo.
Uy! Kuya mo! Kuya mo!
Hayaan ko kayo dito.
Uy! Naman.
Ulo.
Hayaan ko kayo magutom. Ikaw, ikaw, ikaw.
Uy!
Uy!
Uy, V
Kuya
Sama-sama,
I P to!
naman.
V
dito.
Kaya ipakita mo na sa akin yung ilong mo.
I P to!
Balita ko, magaling na raw yan. Tama ba?
Oo, oo, pero baka pag nakita mo yung bagong Y G, baka hindi mo makilala kung sino
Ilang araw na yan.
Oo.
talaga to.
Baka hindi mo makilala, boy.
Ha?
Sobrang pogi! Ang ganda ng pagkakagawa ng ilong.
Sobrang pogi.
Mahal! fifty mil. Oh.
Pati yan, talagang ano eh, legit na legit yan, boy.
Hindi, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita.
Silipin mo nga.
Uy.
Oy, wait lang.
Ngayon, oh sige.
Wait lang, Kuya Owa. Sa mga basher dyan ni Y G, oh, mga comment ng comment, baka pag nakita niyo yung bagong mukha ni Y G, baka ma-inlove kayo.
Talaga, talaga.
Baka mapugian kasi sa akin.
Hindi na malaki ang ilong nan, boy.
Ah!
Tayo na baka pagtanggal niyan, kasya to.
Ay, ay, hindi yan.
Uy! Huwag mo ginagano yung amo namin, ha?
Hindi yan. Uy, uy, wag ka na muna gumalaw.
Huwag mo ginagano yung amo namin.
Subukan mo umamba.
Wag ka muna gumalaw, boy.
Tangina to, apa mo ako?
Wag ka muna gumalaw.
Ano bakit daw?
Tanggalin
Apa mo ako?
Wag,
ko yan.
Hayaan kita, hayaan kita.
wag, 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 wag.
Hawakan
Pip,
Tawagan natin to sa D S
mo.
piping, tumigil ka nga.
W D. Gusto mo?
Pip, pipingasin ko yung...
Gusto mo? Gusto mo? Ano?
O sige na, tama, tama na, tama na, tama na, tama na.
Hilahin ko yan bigla.
Tanggalin mo na yan.
Hindi nyo makikilala to, boy.
Ano ikaw magtanggal, ano? Ako
Tang
Tanggalin mo na, boy.
pa?
o sige, ako na magtatanggal.
Tanggalin mo na, boy.
Game.
Tanggalin mo na, boy. Tanggalin mo na, boy.
Hoy, dahan-dahan lang, masaktan yung amo namin.
Handa lang, mas masaktan yan.
Sakta na, masakta na.
Oh, dahan-dahan lang.
Game mo.
Masaktan yan.
Ah!
Dahan-dahan lang.
Ah!
Hoy,
Ah!
Oh, wait lang, wait lang.
dahan-dahan.
Ah!
Wait
Ako
Okay naman.
lang!
na kaya, ako na kaya.
Okay naman.
Huwag mo akong pakialaman. Mm.
Ah!
Uy.
Wait lang.
Oy, wala pa.
Huwag kang umano, huwag kang pumalag.
Wala pa.
Oh.
Ah!
Oh. Ang ganda, no?
Ano pinagbago dyan?
Tang ina!
Oh, oh, oh.
Ayun.
Wala namang.
Oy.
Tanggalin mo nga yan.
Alis mo yan.
Oh, oh. Ang ganda, oh. Oh.
Putang.
Matangos.
Oh, matangos.
Gago.
Matangos, oh,
Oh.
Tumangos.
Y G!
matangos, oh. Matangos na!
Teka lang, teka lang, Y G. Gago na scam ka, Y G.
Oh, paano na-scam?
Uy, hindi naman mataas eh. Lumapad pa yun.
Paano na-scam?
Y G.
Ang ganda-ganda nga.
Y G, wait lang. Sinong doktor gumawa niyan?
Doctor Kwan.
Oh,
Doktor Kwan?
Oh.
Doktor Kwan.
si Doctor Kwan.
Puta ba kasi Doktor Kwakwak?
Uy!
Teka nga lang.
Doktor Kwan.
Y G, nilagyan ka lang nila ng nose line. Eh no. Teka lang, tingnan mo, buburahin ko ah.
Uy, hindi, hindi.
Nose line!
Uy, wag mo ano eh.
Nose, ayan oh, may makeup po, ayan oh.
Oo, makeup lang yan oh. Ay no, halatang halata naman eh.
Rodan, Kurt,
Oh.
Uy, wala akong gawin yan.
kasama niyo yan.
Hindi ako alam dyan.
Kasama ko eh.
O, alam mo na, alam mo na ibig sabihin. Ala, et, eto ah, bibigyan kita ng, ano, ng advice lang.
Natulog pa nga ako eh.
Alam mo, minsan ang mga tinuturing mong tunay na tropa, hindi yan tunay.
Oo.
Baka hindi mo alam, kinuntsaba nila si Doctor Kwan para
Nandiyan kaya,
Totoo ba
lang,
kakasama mo lang sa mga...
yun? Totoo ba yun?
oh!
Hindi, ah.
Totoo yun?
At, shh, oy, Y G, teka lang, teka
Uy, hindi, amo, amo.
Eh, kalma mo lang, kalma lang, kalma lang, kalma.
lang, teka lang. Ang Kuya Owa mo, kakampi mo. Ito ang dalawa, hindi ko sure.
Uy!
Ngayon, tatanungin kita, ano bang nangyari?
Kaya pala nung natulog ako, may tinurok sa akin dito pangpatulog ba yun?
Ah, anesthesia yon.
Oo, anesthesia yun.
Kumbaga, oo. Tapos, ano nangyari?
Yun na yun.
Pagising mo?
Pagkagising ko, ganito na yung ano ko, nose ko.
Meron na sa ilong. Pero, maniwala ka sa akin, kumuha ka ng flashlight doon.
Mm.
Bilis, sige.
Sige, sige.
Papakita ko sa'yo. Dito lang kayo. Dito lang. Ikaw rin. Dito ka lang din.
Totoo yun ah.
Eto.
Hindi, hindi.
Eto ah.
Sino yung mga nagdodrone nito?
Eto.
Pakita mo.
Kung totoo, kung totoo yan, pwede mong kasuhan yan. Kasi ano yan.
Game, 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 game. Pakita mo. Ayun oh, ayun oh.
Ayan oh. Wait lang, wait lang.
Burahin mo.
Buburahin ko ah. Ayan oh. Nose line lang oh.
Oh, ayun oh, kitang-kita oh.
Oh, di ba? Di ba? Nose line lang yan.
Tingnan niyo ah.
Nose line lang yan, boy.
Uy!
Oh, di ba?
Hindi, amo, hindi ko magagawa.
Kayo na bahala dyan. Oh, yan,
Kayo.
Sige, kakasama mo dyan sa dalawa na yan.
yan. Yan, yari kayo.
Kami yung kakampi mo dito.
Hindi, ganito, Y G, ganito na lang, ganito na lang.
Ginugulo na isipan mo na.
Pumunta tayo ng barangay ngayon, magsampa ka ng kaso.
Hindi, D S W D na yan. Child abuse na yan.
O, hindi, hindi, bar- barangay muna. Barangay mo. Jericho, pupunta lang kami barangay kasi ang
Tara.
Pwede yan ah.
laki ng pera na kuha na itong dalawa eh.
Uy, kuya wo!
Oy, wait lang, lumabas muna kayo.
Kunin ko yung susi, tara.
Doon
Ano?
Ganun ka, uy, baka
Ano?
Dito ka, dito ka.
ganun ka masyado sa
Ano?
Doon kayo sa kabila.
amin.
Hawakan mo yung dalawa. Tara, pupunta kami barangay.
Sige, tara, tara, tayong dalawa. Tara, tara, tayong dalawa.
Tara, Y G.